Paulo Avelino binati agad si Kim Chiu matapos ang pagtanggap ng award sa Korea. Kinilig naman ang lahat sa pagbati na ito. Napareact nga rin si Bestie Bella, alam na alam kung paano aasarin ang kaibigan. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Kimmy sa mga nagmamahal sa kanya. Top trending pa rin ang aktres sa naganap na Seoul International Drama Award. Lahat ng mga katrabaho, kaibigan at pamilya ay hindi nakalimutan bumati. Panigurado sa kanyang pag-uwi, mainit na pagsalubong at bonggang selebrasyon ang magaganap. Super blessed ang nag-iisang Kim Chiu. Mas lalo pang natuwa ang fans dahil may panibagong good news. Ang first ever Korea adaptation nila ni Paulo Avelino ay namamayagpag din. Ang What's Wrong Secretary Kim ay Best Adaptation at the Asian Academy Creative Awards. Literal na inulan ng blessings. Kudos din kay Director Chad Vidanes dahil ang Linlang at ang What's Wrong Secretary Kim ay siyang dahilan kung bakit kaya noon na lamang tinangkilik ng taong bayan. Dalawa pa lang ang natatapos nilang proyekto. May kasunod na ito. First ever movie this year. Excited na uli makatanggap ang KimPau ng panibagong achievements. KimPau wala nang dapat patunayan. Dalawang proyekto pa lang, malaking bagay na, kilalang kilala na sila.